One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin ninyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng syempre, Monday. <laughs> So, happy Monday sa inyong lahat. So, eto na. Syempre, marami tayong chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Pero syempre, bago ang lahat, gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng bumati sa akin yesterday na happy, happy birthday. So, thank you so much. Talaga naman, nasayahan naman ako sa mga pahandog ninyo. <laughs> Charot. So, yan. So, syempre, tuloy ang chika, tuloy ang buhay, tuloy ang kaganapan sa mundo ng pageantry. Kaya, guys, marami akong baon na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa unang chika, pambato ng Bolivia, magkapatid para sa Mister World at saka sa Miss World. Mama Sam, anong chika mo dito? Ang bongga. <laughs> Alam mo yon, nakakatuwa kasi isipin mo magkapatid sila. Yung brother niya ilalaban sa Mister World. And then, yung kapatid niya namang babae ilalaban sa Miss World. Eh di sila na ang sibling beauty queen, <laughs> di ba? So, nakakatuwa, beauty queen and king. Talaga namang panalo. So, sana manalo sila sa Miss World, di ba? Kasi pag nanalo sila doon, oh my gosh, malaking achievement yon para sa family nila. Kasi, alam mo yun, pinanganak sila na beauty queen at saka, alam mo yun, Reyna at Hari. O, di ba? So, yun, good luck. Ang gwapo pa naman ni lalaki. So, abangan ko nga to sa Mister World. Kaya lang parang feeling ko si Philippines ang mananalo. Sorry. <laughs> Charot. So, yan. And then, si babae din ha, sa Miss World, maganda. Talagang, ano sila, may lahi talaga silang mga Diyos at Diyoso. Ganon, di ba? Nakakaloka, nakakatuwa, no? So, first time to sa history ng pageant, no? Yung magkapatid sumali sa national pageant at pareha silang nanalo at i-represent sa international pageant. So, good luck. Sana makapasok sila sa semifinals o umabot sila sa dulo ng competition. Wish all the best. Si Kuya ang gwapo. Si babae din naman maganda pero wala akong pakialam sa babae.
Nakita ko yung kagwapuhan ni Kuya, ang gwapo-gwapo. So, yon. At ito, sumunod na chika, Pinay Beauty. Hindi talaga nagpapakabog dahil dito sa Miss National Queen, tatlong reyna from the Philippines ang talagang umeksena ng todo-todo. Anong masasabi mo dito, Mama Sam? Siyempre, dugong Pinoy, <laughs> di ba? Meron akong dugong Pinoy. I'm from, uh, yung my father from America and then yung nanay ko Pilipina. So, syempre parang ghetto lang ako kay Japan. O, di ba? So, nakakatuwa kung iisipin mo. Ang ganda ni Miss U S A, ang ganda ni Miss Sophia, ang ganda ni Miss Japan. So, silang tatlo talagang masasabi ko, winner. Umarangkada sila ng bonggang-bongga at ang nakakatuwa, silang lahat napasama sa top twelve. O, di ba? Sana napasama din sa top six si Japan para mas bongga talaga. Iba talaga ang dugong Pinoy, no? Pag may dugo kang Pinoy, talagang palaban ka talaga sa pageant. In fairness, nasayahan ako sa kanila. Tapos nakita mo talaga yung iisa yung galawan nila. Very Pilipina. <laughs> Ganon. So, yon. So, sabi ko nga, kahit naman manalo si U S A, ma-happy din ako kasi syempre Pilipina pa din siya. At kung mananalo naman si Japan, happy din ako kasi Pilipina pa din siya. Anyway, good luck and congratulations. Iba talaga sila. So, syempre looking forward pa tayo sa mga lalaban na mga taga-ibang bansa na katulad ni ano, R'Bonney, di ba? Nanalo Miss U S A. Tapos, nanalo Miss Universe. Yung mga ganon. Ang sarap lang ng feeling kasi alam mo na kahit saan na talaga ang Pinoy, kahit saang bansa na siya, <laughs> nagkalat na tayo. At congratulations sa atin. So, mabuhay ang mga dugong Pinoy. At syempre, eto, para naman sa Indonesia, ready na daw for the second crown para sa international pageant. Eto ngang si Miss Aura, si Miss Grand, at saka si Miss International. So, ready ready na daw sila para sa corona sa international pageant. Diyos ko, kaya El Tocuyo nga lang ninyo dito sa International Queen. Nakakaloka kayo. I hope na hindi kayo ma-El Tocuyo <laughs> sa mga lalabanan ninyong pageant. For sure, aariba naman kayo, di ba? Pero yung winning, parang matagal pa yan. <laughs> Charot! So, yun. Alam naman natin, kahit naman maganda sila, eh, bakit naman si Miss Intercontinental, ang ganda niya kaya sa personal. Oh, kahit maganda siya, ano, ligwak pa din siya. <laughs> Ganon. Nakakaloka. So, nawindang naman ako ng bonggang-bongga. By the way, congratulations sa Indonesia and good luck sa lalabanan nilang pageant sa Miss International. So, tingnan natin kung makukuha nila yung second crown. And then sa Miss Grand, oh, ayun, Niloloko lang kayo dyan, <laughs> charot. So, yun. Nakakaloka. I mean, imagine ninyo ha, si Indonesia, kalapit na yun ni Mister Nawat, pero hindi pa nabibigay sa kanila yung second crown. They are still hoping, di ba? And then sa Miss Aura naman, naka-jackpot lang kayo, pili ninyo, title agad. Ganon! So, yan. But, tingnan natin, malay mo naman, di ba? Makaarangkada sila ng bonggang-bongga. Mga ambisyosa. Charot! So, yan. Laban lang, kaya ninyo yan. At eto, Mama Sam, sa sumunod natin, chika, Myanmar versus Indonesia. Sino sa tingin mo ang kabog? Wala. <laughs> Si Philippines. Actually, magaganda. Ang ganda ng pagkagawa dito kay Indonesia, no? Na ilalaban sa Miss Grand. Ganon din to si Myanmar. So, talagang alam na nila kung anong ayos, ano ang make-up, ano ang eksena ng mga kandidata na ilalaban sa international dito sa Miss Grand. <laughs> So, gamay na nila. And good luck, di ba? So, nakikita naman natin na umaariba naman sila sa semifinals. Eh, kasi syempre, malakas ang boto nila. Kaya, go, <laughs> di ba? Ako para sa akin, buti nakakapasok nga sila dyan. Sa ibang pageant, di nga sila makaariba eh. So, at least may Miss Grand na lagi silang pasok sa banga, <laughs> di ba? So, congratulations and good luck. So, yan. Para sa akin, mas maganda, maganda si Indonesia in fairness, no? Mas parang kabog yung beauty niya more than kay Myanmar. <laughs> Pero yung last year nga, nag first runner-up si Mimi eh. Malay mo naman, malakas din ang hatak niyan sa tao. Hindi natin alam. Baka biglang umariba yan ng bonggang-bongga, di ba? At para naman sa sumunod, sa sumunod natin, chika, top three sa Miss International Queen, Mama Sam, saan ayon ka ba? Actually, syempre, yung mga dark horse, hindi mo naman maiiwasan yan na biglang papasok at biglang e-eksena sa pageant, di ba? So, parang feeling ko dark horse si, si Peru. Tapos, ito naman si Thailand, Silent Killer. Alam mo yun, yung parang hindi mo alam na aatake siya ng ganon. So, may baon pala ang bakla. Talagang nanggulat. At si Vietnam naman, ayun, yung front runner, dito mo nakita na hindi ganon talaga kalalakas ang mga front runner minsan. Yung kala mo sila na ang mananalo, yun pala ang ending, sila ang ligwak. Charot! So, yun. So, syempre si Vietnam, tinuturing natin na ano, front runner. Tapos, syempre, ang expecting nung lahat ay mananalo na itong si Vietnam ngayong taon na to. And then si Peru naman, ganun din. Ang lakas din nung dating eh. Pero dark horse, di ba? Quiet lang. Biglang boom ng bulaga sa dulo ng competition. And bingo, di ba? And then ito naman si Thailand. Alam mo yun yung silent killer. So magandang mix ng combination ng top three nila. Yung alam mo yun, yung isa malakas, maingay, tapos biglang ending second runner-up ka. Tapos yung isa silent killer, yung alam mo yung anytime pwede siyang manalo. Tapos syempre yung dark horse na parang hindi nyo pinapansin, ayon. Siya pala ang mag-uuwi ng corona kasi ang ganda pala ng kwento niya. So ang ganda, ang ganda ng combination. Dito pinatunayan na kahit sino pwede talaga. At dito din pinatunayan ng Miss International na ang pageant ay competition. So, hindi mo pwede underestimate yung bawat kandidata kasi at the end of the story, pwedeng sila ang manalo at mag-uwi ng corona. So, masasabi ko talaga na pageant is a pageant, competition siya. Hindi mo masisiguro na ikaw ang panalo. Kaya, dito sa nangyari, di ba si Miss U S A, akala ko siya na ang mananalo, pero ayun pala, iba, di ba? So yun, akala natin si Philippines aabot sa top three, pero hindi talaga siya nakalusot kahit anong galing niya. So, kasi kasama ang business sa competition. So, yun. Pero kung walang business, kita yan na ano, hindi mananalo tong mga to. Business kasi, kaya may pinapalusot talaga sila. At syempre, gusto nila umangat yung pageant nila. Ganon! So, good luck and congratulations syempre sa Miss International Queen. Nakita naman natin na bongga talaga ang mga eksena at bongga ang kanilang pageant. So, sana sa susunod na taon, manalo na tayo. Charot! So, yan. And then, of course, Miss Venezuela para sa Miss Universe, lalaban ng bonggang-bongga. Tingin mo, Mama Sam, makakaariba ba ang pambato ng Venezuela ngayon sa Miss Universe? To be honest, ay nako, parang feeling ko isa siya sa mga malakas at talagang palaban na kandidata sa competition ng Miss Universe. And then of course, hinihintay natin kung ano nga ba ang magiging eksena niya at ano nga ba ang magiging ganap niya sa labanan ng Miss Universe. So, ako para sa akin, isa din to sa mga front runner. Pero tulad nga ng sinabi ko kanina, hindi porket front runner ka, ay winner ka na. <laughs> So, yun. Pwede ka talagang maligwak, di ba? So, yan yung natutunan ko kagabi, na minsan parang akala mo sila na talaga yung pinaka-power kasi ramdam mo na malakas, but ang ending, El Tocuyo. <laughs> Charot. So, katulad ni Malaysia sa Miss International Queen. Ganon! At para naman sa sumunod na chika, speaking of Dark Horse and Miss Universe, pambato ng Pilipinas, mag-ala Dark Horse kaya sa Miss Universe, katulad ni Beatrice Luigi Gomez. Tingin mo, Mama Sam, aabot ba to ng top five? Mm-hmm, nako. Ito yung masasabi ko, si Chelsea Manalo ay anino ni Beatrice Luigi Gomez. Lagi nilang sinasabi na parang katulad daw ni Beatrice Luigi Gomez yung charm na meron ito si Chelsea Manalo, yung eksena, yung galing, alam mo yun, yung tapang, talaga naman lahat ay sinasabi na ho, malay ninyo, makarating yan sa top five. To be honest, ako hindi imposible. Kasi dark horse eh, di ba? So yung dark horse na sa ano, sa Peru eh, dito sa Intercontinental na si Peru, biglang pak, bingo, o di ba? Pero depende yon kung ano ang kwento ng isang kandidata at kung gaano ba talaga kalakas sa experience niya, yon. So, pwede talagang manalo ang dark horse. At kung gano'n si Chelsea Manalo, may kwento siya, malalim ang experience niya, maganda ang mai-share niya sa Miss Universe, hindi imposible na manalo din siya sa competition. So, tingnan natin kung ano ang ipapakita ng Chelsea Manalo, kung mararating niya nga ba ang narating ni Beatrice katulad noong two thousand, ano ba, twenty-two na naging, uh, twenty-one, na naging top five tayo sa Miss Universe. So, good luck. Ako naniniwala naman ako na hindi imposible mangyari yon, pero depende yon sa paghahanda nila. Sa ngayon, naka-alert tayo or nakaantabay kung ano nga ba ang ipapakita talaga ng ating pambato sa Miss Universe. Sabi niya nga, hindi daw niya tayo bibiguin. At sa mga nambabas sa kanya, ang sinasabi niya ay sisiguraduhin niyang mali kayo. Ganon! So, good luck. So, tingnan natin. At eto ang sumunod na chika, Mama Sam, Miss Cosmo Philippines. Tingin mo, Mama Sam, siya kaya ang susungkit ng corona? To be honest, after kong manood kagabi, natakot ako <laughs> kasi sabi ko nga ang mga front runner, yung mga number one na nakikita ng ano ng mga pageant vlogger, pageant and analyst, ah, hindi hindi talaga minsan nagiging swak. Alam mo yon? Kasi di ba parang kahit naman kayo eh, ang alam ninyo, ito ang mananalo, tapos biglang bingo, iba yung mananalo. So, I hope na si, ano, si, tawag dito, Ahtisa Manalo ay mag-align sa kanya ang universe. Mag-align sa kanya ang mga bituin sa langit. Sumang-ayon ang universe para sa corona ng Miss Cosmo dito kay Ahtisa Manalo. Siyempre, nandoon na gusto natin manalo at naniniwala tayo sa kakayahan, sa galing ni Ahtisa at kung ano ang ginagawa niyang paghahanda, naniniwala tayo doon. Pero depende pa rin yun talaga sa magiging resulta kung destiny niya to, sa kanya mapupunta ang corona. Sabi ko nga, kahit hindi naman maingay o hindi na pag-uusapan, pwedeng manalo. But depende yan sa galawan ni Ahtisa Manalo at kung gaano ba siya ka-strong, kung may kwento siya, kung malalim ang experience niya, at kung siya nga ba ang hinahanap ng organization, madali niyang makukuha ang corona ng Miss Cosmo. Siyempre, nandoon na Gusto natin. Kaya keep praying para kay Ahtisa and of course, laban lang, suportahan natin siya. So yon, maniwala tayo sa kakayahan ni Ahtisa Manalo at hindi imposible na mauwi natin ang corona ng Miss Cosmo. This time, parang feeling ko, hindi naman siguro mali ang lahat. <laughs> Di ba? So, yon. So, laban lang, kaya natin to. So, magtiwala tayo sa kakayahan ng isang Ahtisa Manalo para sa laban niya sa Miss Cosmo. So, yon kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa Mama Sam Vlog. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!